Julia Barretto, bakit ka kay Kimmy nagagalit? Dun ka kay Gerald Anderson. Vice Ganda ipinagtanggol si Kim Chiu sa publiko matapos ang pagpapatama nito sa social media. Wala naman talagang mali ang aktres. Nananahimik nga ito sa mga pwedeng ibato sa kanya. Ni wala ngang kaaway iyan. Bakit patuloy pa rin siyang sinisira? This year, tila sinusubok ang KimPau na masira sila. Maraming mga mata ang nakatingin. Alerto sila kapag nagkamali ang dalawa. Nakakalungkot lang. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Naku Julia, isa ka rin. Gusto din nila mapag-usapan kaya didikit sa mga artista na patok ngayon. Hindi lang si Gerald Anderson ang may nais maging maingay ang pangalan, pati itong si Barretto. Nakakaloka, ginagalit ninyo si Meme. Ayaw niyang sinisiraan ang dalawa, kaya tigil-tigilan ninyo. Lumalabas ang pagiging dragon ni Meme Vice. Naaawa na rin siya kay Kim Chiu. Naalala ko nga noong magpasikat, iyak ng malala si Chinita Princess. Kasi about bashing ang topic nila doon. Nakakaantig, kaya nga nanalo din sila. May sinabi nga doon si Meme na magaling si Kim Chiu. Hayaan ang mga bashers kasi mahusay naman talaga. Huwag ikinukumpara sa iba. Huwag din minamaliit ang kakayahan nito. Spread love na lang sana at huwag nang manira. Huwag na rin mag-away-away pa. Anong say ninyo rito sa panibagong update na naman? Napataas din ba ang inyong mga kilay?